Ito na yun.
Ayun.
Yun. Bumalik na ulit pala.
Kaya mga ka-Onyx, oh. Naku nakuha natin, ano, nakuha nung ating kasama, no. Ayan. <laughs> Meron silang floating cottage dito mga ka-Onyx.
Bilawag ah. Yan. Yan ang nakita ko kanina eh.
Ayan, oh. So ito pala yung nahuli nila, oh. Mga ka-Onyx.
Kanina.
Pati nga nahuli ninyo. Wow, oh, naku, buhay pa, oh. Yung nahuli nila, oh.
Masarap to sir pang ano, pang kilawin.
Kilawin.
Uy, gagi ko.
Oh. <laughs> So, <laughs> may isa ring huli doon mga ka-Onyx na.
Nagulat.
Parang ito mga ka-Onyx, oh. Tingnan ninyo, parang bato lang, di ba? Tingnan ninyo. Pero kung titignan natin, ayan, oh. Shells pala siya, no? Oh. Siguro nga talaba ito, no? Magtatanong tayo sa mga tao dito. Oh, tignan natin mga ka-Onyx. Ah! Eto nga mga ka-Onyx, oh. Yan, yung mga shells na sinasabi nilang binibenta, no? Sari-sari nga, pero majority, no? Pare-parehas din yung iba. Ayan, mga
Ayan mga ka-Onyx, no? Andito na kami sa Suguicay Island, no? Nakatapak na tayo sa Suguicay Island. At ngayon ay mag-breakfast muna tayo kasama yung ating mga kasamahan sa trabaho. So bago tayo mag-ikot, bago ko ipakita sa inyo ang paraiso ng Suguicay Island, Bulalacao Oriental, Mindoro.
Kasi nasa ano, nasa isang lagayan, twenty bucks yun eh.
Yan mga ka-Onyx, no? Mag-breakfast muna tayo. Yung ulam natin ngayon dito ay tapang baka, no? Itlog, tsaka ito yo, yung tuyong sapsap. So, breakfast muna tayo habang naghihintay tayo na umikot mamaya, no? Papakita ko sa inyo ang paraiso ng isla ng Suguicay. Yan. Okay. Natin ka-Onyx, ano, may mga ginagawang kalokohan yata itong mga kasama natin dito, no?
Ano ang kukuha mo dyan?
Naghuhukay. Ano kayang hinuhukay ng mga to, no?
Ay, nakagayon yung sipit.
Ah, alimango mga ka-Onyx, oh. Sige nga. Tignan natin kung paano.
Sige nga.
Ay, yun nga, oh. Yung sipit niya, oh. Malaking alimango.
Hindi na masakit yan. Hindi na masakit. Hindi masakit.
Wala! Tuloy mo, ayan oh!
Ayun nga, oh.
Oh!
Alimasag yata yan.
Ha?
Alimasag, oh. Sa ilalim.
Oh, laki nga rin ano.
Malaki! Nakakatakot nga eh.
Ayun, oh. Gumagalaw siya, oh. Ay, malaki nga.
Malaki, sir? Oo, oo, laki.
Ang laki ng sipit.
Oo. Oo.
Ang laki nga, oh.
Ayun, oh.
Biglain mo.
Yung mga ka-Onyx, no, sinubukan na kunin. So,
Hindi man yung kubra eh. <laughs> Kaya mo yan. Sipit lang yan.
ayan.
Ayun, nakuha nga mga. <laughs> Ito.
Ito na yun.
Ayun.
Yun. Bumalik na ulit pala.
Kaya mga ka-Onyx, oh. Naku nakuha natin, ano, nakuha nung ating kasama, no. Ayan. <laughs>
Oh, are.
So itong isang kasama natin, oh, may dala namang kawil, oh.
Ayun, kaya, oh.
Mangangawil naman itong mga to. Oh.
Tagay. Huli, oh. Wow!
Eto mga ka-Onyx, no? May nahuli yung ating mga kasama. Ayun, oh. Tama naman, nahuli sila sa pangangawil nila, oh. So isang isda agad nahuli nila, oh. Ayun. <clears throat> So puntahan natin mga ka-Onyx, ano. So nangangawil sila, mayroon silang uh, tatlong kawil dito, ano. At nakahuli kaagad yung mga kasama natin. So puntahan muna natin sila sandali. So biglang nagsipuntahan yung ating mga kasama dun sa mga mga nakahuli ng isda, no? Mga nakakawil ng isda. So dito mga ka-Onyx, no, mayroon ding tulay dito na kawayan, ano. Ito, tignan nyo. Medyo exciting. So napakaganda, no? Sarap pumunta rito. At dito tanaw na tanaw natin ang kabundukan, karagatan. So kitang-kita natin mga ka-Onyx yun, no? Wow, napakaganda.
Isa pa lang ano.
Oh, at meron silang floating cottage dito mga ka-Onyx.
Ilaw, ga. Yan. Yan ang nakita ko kanina eh.
Ayan, oh. So ito pala yung nahuli nila, oh.
Yan.
Pati nga nahuli ninyo. Wow, oh, naku, buhay pa, oh. Tumutuka pa mga ka-Onyx, oh. Ayun, oh. Tumutuka pa, buhay na buhay pa. Ayun nahuli nila, oh.
Masarap to sir pang ano, pang kilawin.
Kilawin.
Uy, gagi ko.
Oh. <laughs> So, <laughs> may isa ring huli doon mga ka-Onyx na.
Nagulat.
So ito mga ka-Onyx, ano, merong floating cottage dito. So susubukan natin mamaya kung pwede tayong magpunta dyan sa floating cottage, ano. Masarap mag-relax dyan, nakakatanggal ng stress. And uh, mag-enjoy talaga tayo, no. Try natin mamaya kung paano tayo makakapunta dyan sa floating cottage na yan. Dito sa bandang kanan makikita natin, ano, wow, talaga namang the best ang paraiso ng Suguicay Island, Bulalacao, Oriental Mindoro. So dito makikita natin yung sa bahaging ito, ano. Yun, napakaganda. Puting-puti ng isla na to. Hindi naman siya sobrang puti pero maputi siya, ano. At yan makikita natin ang aming yung ating uh, kasama, ano. And yun sa kabila, no, makikita natin kabilang bundok. So yung isang kasama natin mga ka-Onyx, ano, doon nagpunta, doon nagpwesto sa sa bandang bahagi na yun, ano, ng isla na to. So tayo naman mga ka-Onyx ay magpunta muna tayo sa kabilang uh, bahagi ng isla na to, no, para maipakita ko sa inyo yung ganda ng isla na to. So pinong-pino yung mga buhangin niya mga ka-Onyx, ayan, no. At medyo maraming mga bato rito sa bahaging ito. Makikita natin, no, lalaki ng mga bato, no?
Yan, punta tayo dun sa dulo na yon mga ka-Onyx. Meron din silang volleyball court dito mga ka-Onyx, ano. Ito, meron silang net, meron ding uh, bola ng volleyball. So ayan yung mga buhangin nila mga ka-Onyx, oh. Kita nyo ba yan? And syempre, meron din silang guard watch dito, ayun, oh. Kung saan nakasulat yung welcome to Suguicay Island. Yung mga kasama natin, nandun pa rin ngayon. Nag-iipon sila dun sa mga nangangawil natin mga kasama. So maya-maya lang mga ka-Onyx, ano, mag-start yung ating activities mga ten A M. So kararating lang natin dito ng nine A M. So nag-breakfast, so pahinga lang ng konti, and then tayo ay magkakaroon na ng ating uh, team building activities. Pahinga lang ng konti yung ating mga kasama. Ganun na rin tayo syempre. So ayan mga ka-Onyx, nakikita nyo, no? Ang daming mga cottages dito, nakita nyo, no? May mga bangka rin na iba, no? At tingnan nyo yung buhangin, no? Ayan mga ka-Onyx, di ba? Punta tayo banda ron sa dulo mga ka-Onyx, no? So dito sa harapan natin, makikita natin marami din mga White Island beaches, ano, sa kabilang bundok. Pero itong Suguicay Island ay na-develop na nila ito ng gusto, kaya pinupuntahan na talaga ng mga tao. So marami ditong mga uh, nagkakandak ng mga uh, prenup, prenuptial uh, photos and other activities, no, dito ginaganap. Yan. Dito ay kalimitan ay puro mga bahayan na, no. So parang maliit lang na area talaga yung para sa mga gustong maligo, gustong uh, mag-conduct ng events. No, dito mga ka-Onyx ay mga bangka na. Parang hindi na siya talaga resort, no? May mga bahayan pala dito sa bandang dulo, no? O punta tayo doon banda sa dulo mga ka-Onyx, tignan natin kung ano pa yung makikita natin doon, no? Dahil yung mga mangroves na yan, marahil maraming mga mga makita tayo mga seafoods, no? So dito tayo banda sa tabing dagat, no? Mas ma mas maganda maglakad dito mga ka-Onyx. Mas makikita natin ang gusto yung uh, ganda at paraiso ng Suguicay Island, Bulalacao. Meron din silang uh, basketball court dito mga ka-Onyx, ano? At tingin ko ay sementado ito. Ito nga, no? Sementado rin yung kanilang basketball court nandito sa bandang dulo. At narito na tayo, no, sa bahagi ng mga mangroves area, no, kung saan ito yung mga tirahan ng mga mga isda, mga other seafoods, alimango, no. So nakalitaw, no, yung uh, mga mangroves, yung mga ugat ng mangroves, nakikita nyo mga ka-Onyx, oh.
So ito ay mangroves area na. Ayan eh. At mukhang marami ding alimango dito mga ka-Onyx, ano? Dahil may nakita akong mga, kung makikita ninyo, ano, itong mga sa harapan natin, ano, uh, I think lagayan ng mga alimango ito o magtanong na lang tayo mga, mamaya mga ka-Onyx, ano, uh, possible na ito ay mga patuyuan ng mga dinaing nila. Narito tayo sa mangrove areas nila, no, mga ka-Onyx. At uh, tinitignan natin kung anong klase at anong meron dito banda, no. So ito yung itsura ng kanilang mangrove sa area. Yan mga ka-Onyx, ano. Ito mga ka-Onyx, no. So dito may makikita na natin yung pinakadagat at medyo may bahagi na espasyo rito, no. So punta pa tayo dun sa kabila, sa bandang dulo pa mga ka-Onyx, para makita natin, no. So siguro pagka high tide, medyo mataas tong lugar na to pagka high tide, pero pagka ganitong low tide, medyo nakalutang siya, no. Kaya ito may mga bahayan dito, no. Sa bandang ito mga ka-Onyx, may mga bahayan siya. And then sa kanang bahagi ay puro mangroves, no. Parang may nakita ako dun sa bandang dulo mga ka-Onyx na malaking bangka, no. Siguro dati itong pangisdaan o dati pampasaherong uh, bangka, pero ngayon parang masira na eh. Kaya parang nakatambak lang o naka-standby. Standby lang dito. Yan, lakad muna tayo mga ka-Onyx, ha. Kita nyo to, no? So ito yung itsura ng isla na to. May mga bahayan din pala, pero parang wala ako masyado nakikita mga tao mga ka-Onyx, ano. Siguro nagtatrabaho lang sila, kaya wala rito. Uh, doon tayo sa bandang dulo, ano. Ayun, oh, nakita nyo yung bangkang malaki, ano. Tignan natin kung anong nangyari dyan, ano. So tinatahulan tayo ng mga aso, no. Aso sa mga bahay dito. Pero wala naman ako nakikita mga tao pa. So ito mga ka-Onyx, no, mukhang malaking bangka ito na hindi natapos or nasira. I think hindi pa naman siya nagagamit mga ka-Onyx eh. Ayan, oh. Mukhang ginagawa pa lang na hindi na naipagpatuloy yung pagpapagawa, no. Kasi hindi pa siya napipinturahan eh, oh. Baka wala ng budget, no, yung magpapagawa nito. Pero ang laki nito mga ka-Onyx, oh. Laki nung bangka na to. Pangisdaan siguro to, no? Panghulong yung tawag nila. Ayan, oh.
Ayun, malaki yan mga ka-Onyx ah. Mukhang hindi pa siya nagagawa, no? At hindi na siguro na ipagpatuloy dahil baka kinapos sa budget or hindi natin alam. So, ang ganda ng isla na to, no? Maliit lang siya pero maraming adventure tayong ma-experience at makikita rito sa lugar na to. Balik na tayo mga ka-Onyx, no? Sa mga kasama natin, mag-start na ang ating activities. May tayong mga shells na nakita rito mga ka-Onyx, ano? Hindi ko lang alam kung ito ay mga shells or talabang malalaki, ano? Yan, oh, ang lalaki. Parang talaba siya, eh, oh. Pero may laman sa loob. Ito pa mga ka-Onyx, oh. Parang talaba siya, no? Na sobrang lalaki. Grabe sa laki itong mga talaba na to. Kung talagang talaba nga ito, no? Tingin ko talaba ito mga ka-Onyx kasi ang itsura niya sa labas, eh. Ganito ang itsura ng mga talabang nakikita ko, no? Yung mga maliliit, parang bato lang siya pero yung pala merong laman sa loob, parang ito. Kita niyo yung mga ka-Onyx, no? Pero ayan, oh, ito yung labas niya. Parang talaba nga siya na sobrang lalaki. Grabe, first time ko nakakita nung kung talaba nga ito na ganyang kalalaki, ano? Gaya nito mga ka-Onyx, oh, di ba? Nakabukas na siya, no? Pero pagka tinaob mo siya, titignan mo, parang may konting shells naman siya. Oh. Pero gaya nitong isa na to, nakadikit siya sa bato, no? Kasi ganyan ang talaba, eh. Mga nakadikit lang sila sa bato, no? Pero ito sobrang lalaki. Ayan, oh. Pagbukas mo, shell siya, oh. May laman sa loob, no? Nakuha na yung talaba. Parang ito mga ka-Onyx, oh. Tignan ninyo, parang bato lang, di ba? Tingnan ninyo, oh. Pero kung titignan natin, ayan, oh. Shells pala siya, no? Oh. Siguro nga talaba ito, no? Magtatanong tayo sa mga tao dito. Ayan mga ka-Onyx, ano? Nagtanong na tayo sa mga tao na nakatira dito, ano? At yung mga shells na nakita natin kanina, kanina doon, no? Tama tayo, no? Talaba nga yun <laughs> ang sabi nila. Pero yun ay talabang dagat, no? Sa ilalim pa raw ng dagat nakukuha yun. Kaya ganun kalalaki. Pero doon sa mangroves, no? Sa mangroves na pinuntahan natin kanina doon, may nakukuha rin mga talaba yon. Pero yun yung talaba na nabibili natin sa palengke na regular lang, no? Regular lang ang laki. Pero yung talabang tinignan natin kanina, sa ilalim daw ng dagat, nakukuha yun. Kaya ganun siya kalalaki. Pero tama tayo. <laughs> Talaba nga siya, no, mga ka-honesty. Kita niya, ang dami nating natutunan dito, ano. So meron pa silang uh, gustong ipakita sa akin, ano. Ito yung pupuntahan natin ngayon. Pupunta tayo doon mga ka-Onyx. Ayan mga ka-Onyx, ano. Uh, pinayagan tayo, no, at itinuro sa atin ng mga nakausap natin dito na pwede raw puntahan yung uh, Mga ka-Onyx, ang dami mga isdang maliliit, oh. Ayan, oh, isdang dilis ba to? <laughs> Dito lang, oh, ang dami mo pang, ang dami na natin makukuhang makikita mga isda, oh. Ayan, oh. Hindi ko lang alam kung nakikita nyo, no, pero kitang-kita ko rito, oh. Ayan, oh. Ang linaw ng tubig at ang daming mga <laughs> maliliit na isda. Parang dilis ba to, no? Hindi ko hindi ko mawari, ano, mga ka-Onyx. At marami ding mga tawag dito, sea grasses, no? Nakikita ninyo mga ka-Onyx. At, at ngayon, pinayagan tayo ng mga nakausap natin mga tao dito na tignan, no, itong mga parang maliliit na balsa na nakalutang dito sa harapan natin. Actually, may nakita rin tayong balsa kanina doon, ano? Yung nadaanan natin, marami yan, ano? Pero yun daw ay wala na mga laman. Ang meron laman, ito nga yung mga balsa na pinapakita sa atin, no? Yan daw yung mga huli nilang mga shells, no, sa ilalim ng dagat, sa dagat. At dito nila nilalagay para manatiling buhay habang naghihintay sila na may kumuha at bumili ng mga shells na to. So, tignan natin mga ka-Onyx kung anong klaseng shells ito. Sari-saring shells daw ito, eh, no? Buti naman at tinuro sa atin, no? At nakipag-usap tayo dun sa mga tao na nakatira dito. Pero ito mga ka-Onyx, tignan ninyo, no? Tinutubuan na rin siya ng mga talaba. Ito mga talaba, ito mga ka-Onyx, eh, no? Pag lumaki yan ay uh, uh, pwede na siyang i-harvest, no? Tignan natin mga ka-Onyx. Ah, ito nga mga ka-Onyx, oh. Yan, yung mga shells na sinasabi nilang binibenta, no? Sari-sari nga, pero majority, no? Pare-parehas din yung iba. Ayan mga ka-Onyx, ano? Ang daming <laughs> shells. Nakakatuwa naman, no? Ang dami nating natutunan dito. First time ko lang na-experience na meron palang ganito dito, no? Na pag nakahuli ng shells, nilalagay dito para ma-preserve sila habang hinintay yung mga buyers. Sa kabila, ubos na, no? Siguro naibenta na at nakuha na. Ayan mga ka-Onyx, no? Punta pa tayo dun sa isa, oh. Ayun, meron pang isang uh, parang balsa doon, no, na may shells. Tignan natin kung may laman yun. So ito mga ka-Onyx, no, nakatali din itong balsa na to para <laughs> hindi maanod sa doon sa laot ng dagat, no. Meron din siya, nakatali rin siya sa bato. Ayan, no. Nakatali sa bato, no. Pero ingat tayo mga ka-Onyx, no. May nakita akong sea urchin dito. Delikado yung sea urchin. <laughs> Pag nadikit tayo doon, nakakatusok to mga ka-Onyx. Ayan, no. Yung itim. Yan yung sea urchin, no. Delikado yung mga ka-Onyx. Masakit makatusok to. Ayan, no. Nakikita nyo ba yung maitim? Tatlo yan, no. Yung sea urchin, no? Ingat tayo dyan mga ka-Onyx at baka tayo eh, <laughs> matusok at matinik. <laughs> Mahirap na. So tinitignan natin yung ating dinadaanan, no? Na hindi sana tayo <laughs> makaapak ng sea urchin. Kasi actually mga ka-Onyx, no, naranasan ko ng makaapak <laughs> ng sea urchin. Sobrang hapdi talaga, grabe. Kaya ingat-ingat lang tayo ngayon dito, no? Pero dito may nakikita na tayo mga corals, oh. Ayan mga ka-Onyx, oh. May corals na nakikita tayo dito banda. Medyo inaabot na yung short natin, ayan, oh. Ng tubig, yung itaas lang natin. At ingatan lang natin itong ating gamit. Baka mahulog, ano.
So, andito na tayo sa kabila mga ka-Onyx. Ah, wala pala tong laman, ano? Ah, wala pala tong laman mga ka-Onyx, no? Pero binabahayan siya ng mga isda. Ayan, oh. May mga isda ako nakikita, no? Hindi ko lang alam kung nakikita niyo mga ka-Onyx. Mga maliliit na isda pero magagandang klaseng isda. Ayan. Grabe, no? Dami nating natutunan mga ka-Onyx dito. So, balik na tayo dun sa sa ating mga kasama at baka mag-start na tayo, no? May nakita tayong starfish dito mga ka-Onyx, no? Hindi ko lang alam kung ito ay buhay o patay, pero ibang klase siya, eh, no? Huwag na lang natin hawakan <laughs> mga ka-Onyx, ayun, no? Nakikita nyo ba? Ayan, kasi yung mga nakita nating uh, starfish sa White Island, kulay blue siya, no? Pero ito, iba ang kulay niya. At iba ang kanyang itsura. Iba yung kanyang